Kaya mga boss, meron tayong Hyundai dito, Hyundai 2014 model. Ang concern na may-ari nito mga bossing ay nagbabawas ng tubig. Kaya mga boss, tingnan natin itong radiator natin. Pinaandar ko na to. Tapos tingnan natin mga boss kung ano ang tingin nyo dito mga bossing. Tingnan natin. Ayan mga boss, oh. Meron siyang bubble na, oh, yun lang. Yan. Yan mga boss. Yan, oh. Pag long drive daw ito mga bossing ay nag-overheat siya. Yun ang problema nito mga bossing. Kaya ang hatol ko nito mga boss ay baba ko na tong cylinder head gasket o cylinder head mismo. Ayan, oh. Kasi hindi pa naman siya talagang tinamaan ng napuruhan, pero meron na siyang tama yung gasket niya, no. Good day sa ating lahat mga bossing. Ito na mga boss. Ito na yung gold na engine mga bossing, oh. Napakalinis niya. At ito yung continue na natin sa pagda-diagnose ng nung mayroong bubble sa radiator mga bossing. Kaya ang husga ko mga bossing ay tinanggal ko yung, tatanggalin natin yung head mga boss. Kasi bago itong radiator nito mga bossing at mayroon pa rin siyang bubbles. Kaya mga boss ay bubuksan na natin ito, huwag natin itong patagalin at niagi ko dito. Sa inyo na ko to. Ano boss, ang haba ng bolt niya, oh. Kaya parang 10 wheelers itong tinanggal ko. Naglagay pa ako ng sa loob ng 13 years mga bossing, ngayon lang ito nabuksan. Kaso hindi naman talaga to laging tumatakbo. Minsan lang ito mga boss, kaya ito naging resulta ng makina niya, nagkulay gold. Sobrang linis.
Dito na mga boss magkaalaman kung saan siya tumagas. Saan okay. Ito na mga boss, tatanggalin ko na. Yan. First time matanggal. Mga boss, tingnan natin yung likod niya. Linis ng head niya mga bossing, oh, ito. Meron siyang mga tubig-tubig na. Ito baka. Yan mga boss, meron din siyang mga tubig-tubig. Ito mga boss, oh. Ito yung pinaka-head niya. May mga tubig-tubig na rin dito. Tubig talaga. Meron tubig, oh.
Ito mga boss, singaw din to eh. Yan. Ito yung cause ng overheat. Ito yung ano. Tingnan natin yung piston mga bossing kung okay pa ba. Wala naman siyang kakakalog-kalog. Pero meron na siyang ano mga bossing, yung ano, marami na siyang carbon deposit sa kanyang ano, piston. Yan mga boss, lilihain ko na lang muna to, tapos paparibis natin yung head. Na kalawang na rin, marami na yung bara yung ano niya, yung bore. Kaya prove natin mga boss na may problema talaga yung gasket niya. Ito mga bossing, oh, yan. Ang naging cause ng overheat. Yan mga boss. Thank you sa inyong panonood mga boss at good luck sa susunod nating vlog mga bossing at don't be parts changer.